Ano pa?
Ah, si Yaya Maria.
Doon sa ano?
Tinda.
Yung mga ano, kandila.
Wala, hindi sila rin. Nakauwi na sila.
No, bumalik na nga eh.
Bumalik. Yan o.
Ha?
Parang
Anong oras na ba to?
Alauna na.
one thirty? Mabilis lang din ang proseso nila.
Mabilis na naman.
Tingin daw, be. Ay, ito, ilagay sa ano niya. Ilagay sa ano niya. Dapat sana nagpaano pa kayo niya ng ano.
Sino to?
Si Lolo.
Sino ta?
Si Tatay. Ah. Mm.
Tali.
Mm. Gamay ra kayo bang ilang kuan nila. Ang ilahang kuan.
Shh, huwag kayo malikot.
Kaya wag ano, hindi, ang ano.
Ang daming bulaklak. Ay.
Hindi tayo tabla.
Hmm, kita magbulaklak, kita magbulaklak. Kita magbulaklak. Ito pa isa. May luna sila. Luna. May luna. Ah. Ano sila pa magkabit niyan dito?
Babalik pa sila bukas kasi yung ano, lagay ng tubig.
Dispenser daw.
Mm.
Yung?
Babalik pa sila.
Kasi nag-ano siya ng down.
Ay, manghingi ng daon.
Hindi, kung meron lang naman daw. Kung wala, okay lang naman.
Oh, yan na. At least dal nakadala sila kaagad ng ganyan
Oo. Oo.
Sa Lunes.
para makahingi tayo ng ano.
Sa Lunes po ito matatatakan ng munisipyo.
At saka, at saka ano, si, si Joven o kaya si Ariel, ang bibigyan mo ng isa para makapanghingi sa mga customer nila.
Lunes pa ba? Oh.
Maano natin yan.
Mm-mm.
Pupunuan natin yan. Tutulungan na tayo.
Siguro kung maaga-aga nakaano sila. Kanina pa ito nandito. No?
May rosaryo kaya yan sa kanya?
Mabilis lang yun.
Parang tikahulog man siguro yan siya. Parang tikahulog man yan.
May rosaryo kaya yan sa kanya?
Aywan ko.
At may rosaryo sa kanya.
Dapat si nanay ano naman nagkaano? Nanay Lordy.
Hmm, dapat sinabi may rosaryo sa kanya.
Oo.
Pwede kaya nila buksan? May rosaryo ako dun eh.
Yung may minsan nga yung iba, yung mga ala tao lang ang nagkaano eh. Hindi kasama yung may-ari. Siya yata yung may-ari yung nakasalamin.
Kasi, lagyan niyo ng pera yung kamay. Kung pwede buksan, lagyan niyo ng pera yung kamay kahit isang daan na.
Yung alin?
Yung kamay.
Ha?
Yung kamay niyo. Kung pwede siyang buksan, lagyan ng pera yung kamay niyo para magaan yung pasok ng ano.
Ay, ganun. Ah.
May rosaryo ka. May rosaryo ako dun. Pwede siguro.
Ah, ganun ba yung mukha? Ah.
Yung mga bulaklak na yan doon para tumayo. Sprayan niyo ng tubig.
Oo. Kasi nakaano lang yan sa, nakaano lang yan sa yung parang foam na ano.
Yung foam. Hindi, sprayan niyo ng tubig yung foam niya.
Uh, maano rin talaga yung kanilang ano, init dito.
Yung hindi pala yung ano. Hmm?
Tanggalan silver.
Hindi ano nila yan. Ipa-plat nila yan.
Parang tikahulog. Kauga-uga.
Ipa-plat nila yan.
Mm.
Daming bulaklak.
Hmm.
Oo. Ha? Ano? Anong, anong,
Ang sapin.
bakit, anong nag-auga?
May bato-bato kasi.
Ginagalaw kasi nila.
Aw.
Kinakabit nila yung bulaklak kaya nauga.
Oo.
Ano ko ba apat na?
Ayun. Dalawang pang ilalim, pang pang ibabaw.
Kapitan. Kagawad pa ng kapitan.
Ah.
Yung mga empleyado niya. Di ba kagawad siya?
Ah, oo.
Ng S K ng
Saan ang takbo niya? Paras.
May opisina daw siya sa Evangelista.
may, may, may opisina sa Barangay Evangelista pero kagawad siya ng Pililla.
Kung in case, kung in case na may ano siya, may budget tayo, pwede ba yun sa opisina?
Mm. Ah.
Sa Pililla, na pwede pa tayo maghulog. Ano?
Mm.
May ano na to eh.
Social.
May sementeryo lang nakasulat.
May?
Cemetery.
Ay, may sementeryo na.
Baras.
Baras Cemetery.
Oh, ano na pala.
Ayan.
Ang at least, diba? Kasi alam mo kung, alam mo ko sa totoo, ay, i, ikaw pa maglalakad nito eh.
Alam niyo yan. Nahihingi lang kay Mayor ng libingan. Si Kuya Salvo humingi lang ng libingan niya. Pero para ano, huwag kayong pumayag ng pataaw. Kahit magdagdag na lang kayo sa baba.
Ito talaga hiningi lang nila yun. Kaya ang taas-taas.
Oo. Yun nga daw eh.
Hiningi lang nila kay Mayor.
Hintay pa nga daw ko na ma, ano. Pero at least okay na, okay.
Ano naman, madali lang malapit yung kay Mayor dun pagdating sa ano.
Mm, mm, mm. Basta.
Hindi, ito, sagot na to ng mayor. May ano na eh. May cemetery nakalagay na.
Pero, oh yan.
Oo.
Ang problema lang nito, kung hindi magdadagdag, sa taas talaga siya ilalagay.
Pipirmahan na lang yan ng mayor. Oo. Pero kung magdadagdag.
Makikiusap lang na medyo ibaba. Magdadagdag tayo.
Oo, kasi pagbaba,
Ha?
ayos na.
Lawak na ito. Panabong?